And syempre, mga kaibigan ko, yes, pinaka-inaasam-asam ng uh, lahat ng mga taga-Barangay Cantagnos Relocation Site, syempre, lalong-lalo na kami mga barangay council, kailangan namin na magkaroon ng ano, uh, multi-purpose hall kasi kailangan talaga yun para meron kaming mapapaglagyan ng mga computer sets namin, um, para every session doon na lahat, every lahat ng mga activities or mga meetings patungkol sa barangay, ayan, doon nagaganapin. And of course, pangarap din namin itong basketball court guys, magkaroon na siya ng gym one day, no? Kasi napakaganda guys pag may gym dito kasi pag mag-disco, yes, wala nang alalahanin pa kahit umulan pa siya. Basta meron lang bubong, no problem talaga. Kaya sana ay ma-develop ng ma-develop na ang area na ito. Sana magkaroon na po ng uh, lahat ng kailangan namin dito sa Barangay Cantagnos. Lahat ng katulad na lang, uh, isa-isahin natin, no? Um, simula tayo, uh, syempre hindi pa rin naman ito ma masisemento yung daan talaga guys. Kasi nga, ayaw lagi nga to. Kasi nga, um, ginagawa pa yung mga bahay dito and masisira lang yun kapag dumadaan yung malalaking truck, no? Kasi ang bibigat nun and panigurado masisira yung daan, no? So, ang plano ng ano L G U is talagang tatapusin mo na lahat ng mga kailangan dito sa loob. Like lahat ng mga yung eskwelahan, elementarya ba? Tapos ito, tapusin tong barang uh, basketball court, magkaroon ng health center, magkaroon ng barangay uh, multi-purpose hall, magkaroon lahat ng kailangan. Pagka meron na, syempre, isisemento na rin ito one day, no? Sana nga ay matupad na nga ang lahat ng iyon para mas magiging happy na, para maibalik na ang lahat ng mga nawala, no, sa mga nakaraan. Of course, hindi na maibabalik yung mga nakaraan na lugar namin, but ito, ito na yung bago naming tirahan, Cantagnos Relocation Site, and sana nga ay matapos na ito para mas magiging happy na ang lahat, para magkaroon na manguli na taga ta kay gabi na, para magiging happy na ang lahat one day soon. Syempre, kita nyo naman mga bata namin dito, mga kaibigan ko, ayan, nagiging happy naman sila. Um, dahil naglala- nakapaglalaro na sila, dahil syempre iba pa na maglalaro ng nakasemento na, hindi masakit sa paa, and of course, pag malagyan na yan ng ring, ayan, goods na. Kaya thank you so much. See you again tomorrow. It's me again, Inday Marikit, ang babaeng palaban. Bye!